So, hello, hello guys. For today's video, kami ay nandito sa mall dahil sa sobrang init ang panahon. So, mag-mall-mall muna kami ha. Mag-mall-mall. Yeah, mag-mall muna kami. Galing kasi magpagpag kami dito sa mall. Ish. <laughs> So, ngayon guys, sasakay kami ng hagdan na. Hagdan na. Uy, poke! Ito guys, so hagdan guys na lumalakad. Kaya nga, o, te guys, meron kayo nito, may hagdan na lumalakad. Oh, di ba? Oh, ito, mag-hi muna kayo, oh. Oh, first time namin sumakay na hagdan na lumalakad. Ayun nangunguna namin, oh, yung aming senior citizens. <laughs> Yun ang aming discount. Ngayon, nandito kami sa Mall of Asia. Ah, saan ito? SM Santa Rosa.
Hoy, doon muna tayo, tambay tayo sa court.
Oo, tatambay muna kami sa court kasi tapos pagkatapos, huy, huy, parang gusto ko mag ano, nail, mahal naman yan dyan, uy.
Uy, ihi ulit tayo.
Kung gusto mo ng perfect, tit, kung gusto mo ng perfect na ano, huwag tayo umihi.
Ay, grabe ba?
Ne, iha kayo ng ihi na naman, nandito.
Kayo, punta muna ako sa bingguhan.
Ano ba yan? Tara muna. So guys, pupunta kami sa bingguhan dahil magbibingo tong aming senior. Maraming pera, nanalo po yan siya ng ano, worth of 45,000.
Naka-attend na ako dyan.
Nanalo siya ng bingguhan. Oh. Unica Iha.
Kala ko magsi-CR muna kayo.
So yun guys, oh.
Isang daan lang po.
Tingnan guys, oh, ang ganda-ganda ng ano, oh. Ang ganda-ganda na ang tawag nito? Aquarium. <laughs> Ayan, oh, aquarium yan. Aquarium. Aquarium, aquarium na walang tubig. O, bakit?
Aquarium daw, wala namang tubig.
Ayan pong food court, o, di ba?
Mga halaman na lang.
Oh, yan po guys, oh. Di ba ang ganda po ng SM Santa Rosa. Ano naman kami dito, nag shopping shopping, nag window shopping kasi wala kaming andos. Kaya nag shopping shopping na lang. Bawal makasaga. Pag makabasag ka, oh, mababayaran mo. So, kailangan mag-ingat.
Market bingo, Watson.
Ito ba yon? Oh, ito yung Bingo Plus. Dito na kami sa Bingo. Hala, bawal yata pa yung pumasok dito. Ay, hindi ko maintindihan to. Ah, wala pa. Uy, wala pa.
Wala pang cashier.
Ah, wala nga eh.
Hindi, ay.
Anong oras?
Mamaya pa
Ano gawin mo dyan? Diyan ka magay magpindot-pindot?
Oo, titignan natin
Eh, hindi mo ko marunong. Ay, tuturuan mo ko.
Malay mo yung
Magkano ang ano?
Ang 100 ay isang pusta?
Hindi.
Hindi, 5 piso ang isang pusta.
Piso. Gusto mo piso.
Ah, may ganon?
Tayo Watson.
Ay, mura lang. Ay, makatry nga.
Oo.
Baka manalo tayo ng 50,000 piso. Pwede pala 5 piso dyan.
Oo nga.
Hindi man ako marunong maglaro.
Tumama ka ako ng 62 dyan. Piso lang eh.
Ay, yung isang card, piece. Hindi, ang isang card, 5 piso.
62,000. Piso. Piso.
Ang isang card.
Oo. Eh, apat
Tara, punta tayo.
Hindi naman ako marunong maglaro noon.
ang inaano. Eh, wala pa po eh. Wala pang cashier.
Hindi ako marunong maglaro niyan.
Eh, paano mo malaman nanalo ka?
Mamaya ang konti. Ah, lalabas naman dun eh.
Paano mo nalaman?
Lalabas dun sa machine.
Pera talaga o yung ano niya, yung coins nila?
Hindi. Yung cheque.
Yung, hindi yung kanilang iposta mo, pera mo or yung parang coins.
Cheque. Pera mo.
Di ba may ganyan yung parang kang...
Hindi, yung 100 mo ipasok mo.
Sige, ganito yung nilalagay mo, no?
Ah!
Bumili ako niyan.
Okay.
Buy one take one nung nakaraan.
Tatry mo ko, tuturuan mo ko mama.
Ah.
Okay, maglaro tayo ng 100 pesos lang, try natin.
Oo nga. Buy one take one yan nung nakaraan.
Kung maganda ba siya. So guys, nandito po
Bumper.
36.
kami sa...
Ganito, 360 na.
Wala, 34 grams lang yun.
Nandito po kami sa Watchan.
Ewan kung magkano price niya. May nakali.
Ah, may libre, ano?
Ay, libre.
Mahal naman ang lipstick dito eh. Doon ka lang sa Shopee, mura lang. So, ayan na po guys. Mamaya na ha. Wait, thank you so much.